Ang tanong, humaharap ba tayo minsan sa mga di inaasahang pangyayari sa buhay? Kaya nga mahalaga po na meron tayong tinatawag na financial security, financial fallback para sa ating kinabukasan. Kaya nga, kaya, kaya, kaya nga, ang paghuhulog sa Pag-IBIG at S S S ay kailangan po talagang tutukan. Ano ba talagang mga benepisyo nito? Una po, pag-usapan natin ang Pag-IBIG. Ang Pag-IBIG po hindi po galing sa ating puso o kasing-kasing. Ang Pag-IBIG po ay nagbibigay sa atin ng pag-asa para tayo po ay magkaroon ng sariling bahay. Lalo na yung Pag-IBIG Fund po, isang savings program na nagbibigay po ng housing loan sa mga ika nga ay yung minimum wage earners. So sa pamagitan ng ika nga pag-iipon, kontribusyon, may oportunidad po kayo na makakuha ng mura, mura at mababang interes sa napakahabang panahon na parang feeling mo nagbabayad ka lang ng upa pero magiging iyo na. Yan po ang pag-asa na magkaroon kayo ng sariling bahay sa Pag-IBIG. Pangalawa po, magkakaroon din tayo ng retirement savings. Hindi lang limitado sa housing loan to, ha. Ito rin ay magkakaroon ka ng tinatawag ng retirement fund. Sa pagtakda ng bahagi ng iyong kinikita, nagkakaroon din kayo ng additional income pagdating sa retirement. Lalo na, lalo na kung kayo po ay nag-invest sa M P two program po niya. Kung ano yan, tanungin nyo na lang po ang Pag-IBIG Funds. Pangatlo po, just in case naman nagkaroon ng emergency, may emergency loans din. Kung kinakailangan nyo agarang emergency expenses, nag-aalok din po ng emergency loan ang ikang ahensya ng Pag-IBIG sa oras ng pangailangan. Ano naman po yung S S S? Ang S S S ay tinatawag na Social Security System. Ito po ay social insurance. Ito ay nagbibigay ng protection sa lahat ng mga miyembro tulad ng mga ika nga sakit o let's say pagkatanda, di ba, retirement, or let's say naman nawala na sa mundong ibabaw na ito. May benepisyo po na makiklaim sa oras ng mga ganitong sakuna or pangangailangan. At number two, may retirement benefits din po. Ha. Pag umabot po tayo sa retirement benefits po, habang buhay po, kayo po ay magkakaroon ng buwanang pensyon. Yes, di ba? Maganda rin po yun. At number three, meron po tinatawag na disability at sickness benefits. Like, like for example, nagkaroon ng sakit o karamdaman o let's say, di ba kapansanan, di ba? Nagbibigay rin po sila ng pinansyal na tulong, gamot, pang-araw-araw na gastusin hanggat tayo po ay gumaling. At last but not the least, nagkakaroon din ng tinatawag na death benefits po ang S S S. May karapatan po sa mga miyembro na pumanaw, nagbibigay rin tulong sa mga taong naiwanan at yung yumaong kamag-anak. Kaya nga mga kapatid, okay, nakikinig po, ang paghulog ng Pag-IBIG at S S S ay nagbibigay po ng proteksyon at seguridad sa ating kinabukasan at sa ating pamilya. Ito rin nagbibigay sa atin ng tinatawag na peace of mind. Kaya huwag kayong makaligta na sumali at maghulog sa iyong S S S at Pag-IBIG. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina ang susi po sa pagyaman.